Yung mga Lodi, ngayon tuturuan ko kayo kung paano buksan ang delata gamit lang ang kutsara. Kaya mga Lodi, so halimbawa yung inyong kutsilyo yung nawala, iimot na imot ka na at hindi mo <laughs> hindi mo mabuksan ito. So ito na lang ang gagamitin mo, ano. Yan. So ito, kung mapapansin nyo yung kamay ko mga Lodi, pantay na yan kasi may bali ako dito. Yan o mga Lodi. So kaya gagamit ako nito kasi wala na yung lakas ko. <laughs> Yan mga Lodi ha, wala yang butas ha, oh. Okay. So ito na. Yan nyo lang. Bali na balian ako sa kamay kaya ako'y hirap ng pumersa. Yan. Pabutas na siya. Ay, naku, nakilo. <laughs> Teka lang, dito sa kabila, nakilo. <laughs> Napalakas ah. Yan, gagawin nyo lang. Yan, ha, butas na siya ha. Oh. Yan, butas. So, gagarnihin nyo na. Yan, oh, di ba? Ang dali lang. Mm. Tapos yan, oh, bukas na siya. Mga Lodi, oh. Kutsara lang gamit natin dyan, ha. Oh. Lalo na doon sa malalakas ang braso. Tapos, isasalin mo lang din, eh.
Joy, easy open ka naman yan eh.
<laughs> Easy to open po. Easy to open wala. Ano ba? Hindi ko nakita.
Pakahirap. Tatayin sa'yo.
<laughs> Easy daw.